Ang Lihim sa Dulo ng Nayon. Sa isang liblib na baryo sa Visayas, may isang matandang babae na nagngangalang Aling Tersing. Tahimik ang kanyang pamumuhay, laging nakakulob ang kanyang bahay sa makapal na halaman at malalaking puno ng balete. Sa tuwing gabi, may naririnig na kakaibang pagaspas ng pakpak at tila pag-ungol mula sa kanyang bakuran. Maraming tao ang nagsasabi na siya raw ay aswang, ngunit wala pang nakakita ng harapan. Isang gabi, nagkasakit ng malubha ang sanggol ni Rosa, ang pinakamalapit na kapitbahay ni Aling Tersing. Habang natutulog ang sanggol, may narinig si Rosa na tila humihigop ng hangin sa labas ng kanilang bintana. Nang silipin niya, wala siyang makita, ngunit ramdam niya ang presensya ng isang nilalang. Kinabukasan, nagtungo si Rosa sa bahay ni Aling Tersing upang humingi ng gamot na halamang gamot para sa kanyang anak. Pagdating niya roon, nakita niya ang matanda na nagdarasal at nag-aalay ng insenso sa isang maliit na altar. Nagulat si Rosa nang makita ang mga larawan ng mga santo at mga kandilang nakasindi sa buong bahay. Doon niya natuklasan na si Aling Tersing ay hindi aswang, kundi isang albularyo na matagal nang nagpoprotekta sa baryo laban sa mga totoong aswang na madalas gumala tuwing gabi. Ang mga kakaibang ingay at pagaspas pala ay mula sa mga pangontra at ritual na ginagawa niya para hindi mapasok ng mga nilalang ang kanilang lugar. Nalaman ni Rosa na may tatlong aswang na lumalapit sa kanilang baryo at kaya pala madaling araw laging gising si Aling Tersing ay dahil pinipigilan niya ang mga ito gamit ang dasal at anting-anting. Mula noon, naging magkaibigan sila at natutunan ng buong baryo na hindi lahat ng kakaiba ay dapat katakutan.